Sabihin sa amin, makipaglaban tayo dun sa West Philippine Sea, pero mismo ang gobyerno, pinapatay kami, tinatanggalan kami ng hanap buhay, Mr. Chair.
Sa pagdinig sa Senado ay binakbakan ng grupong Manobela at ilang jeepney operator itong administrasyon ni Bongbong Marcos, DOTR, LTFRB, kasi may pinapaboran umano sila. Kung galit po talaga ang mga Pilipino sa China, lalo na po itong administrasyon ni Bongbong Marcos, bakit mas pinapriority nila umano na i-push at mabenta itong mga Chinese-made na mga PUV modernization kaysa mga lokal na produkto po natin, itong mga jeepney na gawa sa Pilipinas na di hamak na mas matibay at the same time napaka-efficient umano. So, sino yung nakikinabang sa PUV modernization, mga kababayan po natin?
Good evening po, Mr. Chair. Good evening po sa good morning po, Mr. Chair. Good morning po sa lahat po ng mga kasamahan po natin dito. Ang immediate po kasi ngayon, Mr. Chair, dahil po dun sa nabanggit yung deadline, hindi na po makabiyahe yung ilang mga kasamahan namin na hindi po makapag-register ng kanilang motor vehicle. Dahil nga po walang ibinibigay na confirmation sa amin ng LTFRB. Yung mga ending 5 po namin, marami dito nahuli kasi sumusubok talagang bumiyahe kasi nga saan naman sila kukuha ng kanilang ikakabuhay ngayon. Biglaan ito na wala na kami, huhulihin na kami. Marami sa amin, 10,000 ang multa doon sa sasakyan, 2,000 doon sa kanyang lisensya, suma total 12,000 piso.
Pambihira naman yan, Damunyor. Wala na nga pong hanap buhay, hirap na nga po. Tingnan niyo po, ha? Magmumulta pa sila ng 12,000. Paano na? So ha, yung mga mahirap, lalong pinapahirapan ng administrasyon ito. Hindi kinukonsidera, hindi tinitingnan ang kanilang mga programang pinapatupad, kung ilan ba yung maapakan. Kasi hindi naman tayo kontra. Sila mismo, nga itong grupo na to, hindi rin naman sila kontra sa PUV modernization. Pero sana, ang pagpapatupad lang ang aayusin. Yan po yung kanilang hinihiling. Dahil unang-una tayo mga commuters, may kinabang po tayo sa PUV modernization. Pero nakakaawa po yung mga driver at pamilya po nila na mawawalan ng trabaho. Mawawalan ng trabaho. At syempre, may mga pinapaaral yan, mga kababayan. Kaya bang suportahan ng administrasyon ni Damunyor ang mga estudyante na yan? Mabubuhay ba sila sa isang bisis lang na pagbibigay ng ayuda? Hindi po, Damunyor.
Bukod pa po ito doon sa impounding na sinasabi, Mr. Chair. Yan po ang dinadanas namin ngayon araw-araw. Nakikipagpatintero kami sa kalsada. Gusto lang naming mabuhay. Gustong mabuhay nitong aming mga kasamahang jeepney drivers at operators. At higit sa lahat, wala talagang katiyakan Dinideadline kami ng dinideadline. Sasabihin sa amin, makipaglaban tayo dun sa West Philippine Sea, pero mismo ang gobyerno, pinapatay kami, tinatanggalan kami ng hanap buhay,
Masakit po yan. In-encourage kayo na makikipaglaban, atin ito coalition, West Philippine Sea. Pero samantala, ay yung mga Pilipino mismo, ginugurgor sa kahirapan ng administrasyon ito. Hindi po pinapakinggan ni Bongbong Marcos. No? Nandun siya, <laughs> yun, namimigay ng ayuda, nagpapa-concert, nagpapa-party, travel, travel. Pero yung mga mahihirap, walang pakialam ang administrasyon ni Damunyor.
Mr. Chair. Tapos sasabihin ninyo, makikiisa kami doon sa mga banyaga na galing ng China, na doon kinukuha itong mga sasakyan na to. Sila binubuhay natin, tapos kami pinapatay. Mr. Chair, yan po yung dinadanas namin araw-araw, kaya ho kami nagbo-protesta. Wala pong tigil na protesta. Napakahirap na isang araw lang na hindi po kami makabiyahe. Hand to mouth itong aming mga kasamahang jeepney drivers and operators. Pag hindi bumiyahe ngayon, wala pong kikitain, katulad po ngayon na sumusuporta dito sa inyong hearing ngayon, sa ating hearing ngayon, Mr. Chair. Maraming paraan na pwede kaming mag-modernize. Na ipapakita natin ito, meron kaming, hindi kami tutol dito sa modernization program. Meron na po kaming nagawa na mga iconic jeepneys na sumunod po dito sa Philippine National Standard. Dala-dala natin, gusto nating ipakita, ipagmalaki sa buong mundo. Kaya natin na nasa mas murang halaga na nakasunod tayo doon sa Philippine National Standard na panatili natin yung iconic look nitong ating mga traditional jeepneys, higit sa lahat mura, pero hindi nako-compromise yung safety ng ating mga mananakay, matibay pa, Mr. Chair. Ano pa ba ang hahanapin natin dito? Itong tinututulan lamang po natin, hindi yung kabuuan ng PUVMP. Yung consolidation po ng aming mga prangkisa na isusurrender na namin yung mga pinaghirapan nating prangkisa. Totoo na galing po ito sa Estado. Pero nag-comply po kami rito. Wala po kaming nilalabag na panuntunan ng aming prangkisa. Bakit po ito i-revoke? Wala po sa konstitusyon o sa batas na kung hindi kami sasapi sa kooperatiba o hindi kami magko-consolidate, ibabawiin yung aming mga prangkisa. Ito po yung napakasakit na gusto namin sana maipamana pa namin sa aming mga anak o apo pagdating ng araw. Kahit po kada 10 taon magpapalit kami, importante hawak po namin itong prangkisa. Kapag natapos na namin itong bayaran o makuha man na ito namin ng cash, amin pa rin po itong mga jeepney po na ito, Mr. Chair. Napakabigat po, Mr. Chair. Sana itong deadline na ito, tanggalin po natin hanggat hindi natin naaayos itong mga guidelines na sinasabi po. Yung tama po yung sabi nyo kanina, Mr. Chair.
Kami may deadline, ilang beses na kaming pinapatay, ilang beses na kaming tinaningan, tinatakot kami araw-araw para kaming mga kriminal. Naghahanap buhay po kami ng marangal, Mr. Chair. Hindi po
Grabe, ano? Yung ordinaryong Pilipino na talagang tinitiis yung hirap, init, ulan, ang dinaranas sa kalsada parang buhayin ang pamilya, makasurvive sa pang-araw-araw, sa mahal na bilihin, mahal na krudo, mahal na gasolina. Pero ito pa, yung mga nakaramdam ng hirap ngayon. Asa na po yung administration na sinasabing pro mahirap? Di po ba? Hindi ba nila nararamdaman yan? Ilang beses na po nakikiusap yung mga yan. Pero yung kanilang protesta actually, mukhang hindi pinaparinggan eh. Yan ang problema ngayon sa administrasyon. Yung mga sinasabi, hinanaing ng ordinaryong Pilipino ay hindi napapakinggan. Ang pinapakinggan niya, yung kanilang mga kaalyadong mayayaman, at doon sila mas nakikinabang. Ito, mas pinapaboran pa yung pamimigay ng ayuda kasi kumikita sila sa totoo lang.
kami nagnanakaw. Hindi po kami, ayaw namin sana manghingi ng kahit anong ayuda sa gobyerno.
Tingnan mo, na-mute oh. Ala, ano kaya sinasabi niya?
Pero sila walang deadline katulad po ng sinasabi
Ano kaya <laughs> sinasabi ng leader ng Manibela? Bakit biglang na-mute sa Senado, mga kababayan? Minute eh, bigla eh. Tingnan mo, wala naman siya pinindot pero kusang nag-on lang ang kanyang microphone.
ninyo. Hindi po ba? At nasiserbisyuhan natin ang taong bayan. Ngayon pa lamang, Mr. Chair, napanood nga natin kanina, andyan pa yung mga jeepneys. Hindi pa tinatanggal. Hindi pa lahat tinatanggal, pero kulang na yung masasakyan ng taong bayan. Hindi ba tayo naaawa sa mga mananakay? Kami, nung araw, sumasabit kami para lamang makatapos, makapunta, makarating sa aming patutunguhan sa eskwelahan, sa trabaho. Tapos ngayon, parang mga basahan itong mga jeepney drivers at operators na tatanggalin na lang natin. Puhulihin namin kayo pagka nakita namin kayo. Ganito ba ang gobyernong ibibigay? Ganito ba ang pamumunong gusto nating ibigay sa taong bayan?
<laughs> Mukhang mapapamura na itong si Sir. Kalma lang, sir. <laughs> Makapagalitan tayo ni Tulfo dyan. <laughs>
Mr. Chair, nakakalungkot. Kaya po, nandiyan dyan ang ating mga kasamahan. Sana po, yung deadline na yan tanggalin. Hayaan tayong makapaghanap buhay. May mawawala po ba sa gobyerno kung nakakapaghanap buhay kami? Tumaas na naman po ang inflation, ang unemployment rate. Tapos ngayon,
So ito nga po yung problema, ano, mga kababayan po natin. Dahil ang pinangarap ni Bongbong Marcos ay magkaroon ng trabaho ang bawat Pilipino. Ang problema ito ay pangarap lang, hindi po pangako. Kaya wala siyang pakialam kung tuparin o hindi dahil yan ay pangarap lamang. Kagaya ng presyo ng bigas.
Pangarap lang pala yung tagbi-20 na presyo ng bigas. Ang problema ngayon, gaya nitong mga hinanaing po ng mga jeepney driver, dinala na yan sa House of Representatives, dinala sa Senado, eh mukhang walang aksyon na nangyayari. At parang useless ang kanilang pananawagan at kanilang hinihingi na proposal sa ating gobyerno. Bakit hindi sila pakinggan? Bakit hindi sila pagbigyan sa kanilang kahilingan? Kaya nga hindi po yan itinulak ni PRRD dahil marami ang mawala ng trabaho. Dahan-dahan lang. Pero ngayon, talagang pinilit nilang i-implement. So biglaan, alam mo, ilan yung mawala ng trabaho. Ako, ayaw ko talaga na hindi ito ma-implement. Ako gusto ko na matuloy itong PUV modernization. Pero hindi sa paraan na marami po ang mawala ng trabaho agad. So sana dito ay gumawa din ng aksyon itong si Tulfo. Kasi ito sa committee ito ni Senator Raffy Tulfo. At dito natin malalaman kung talagang kaya ni Tulfo magresolba ng isang isyu. Hindi yung puro pahearing-hearing lang, puro inquiry lang, pagkatapos <laughs> iiwanan bigla. So walang ending, hindi natin alam kung ano po yung pinaka-final result, yung mga nangyayaring investigation. Abangan natin ito para kay Tulfo. Maraming salamat po mga kabayan.